Ha? Tingnan mo naman yung oras, oh. Alas sais na ng umaga, Reyna din. Jimo, grabe ka. Ano na? Ano, tulog na lahat ng tao. Oh. Ikaw, ayaw mo matulog? Tulog na tayo. <laughs> Bahala ka, ayoko na, hindi na kita bati. Tutulog na si Mama? Tulog na ako. May eye, may eye bag ka na, tingnan mo. Oh, tulog na ako. <laughs> Ang hyper mo, alas sais na na. Halo, halo, halo. Ano nagagawa mo? <laughs> Tulog na ako. Bye. Good night na. Tulog na ako. Good night. Night na. Tatawa ka sa anino mo? Wala na. Night na. Tulog na ako na. Tulog na si Mama. Alas sais na oh. Bakit?
Basa dyan, oh. May ihi mo, oh. Yan, oh, basa. Yak. Yan, oh, basa, oh. Huwag ka dyan, mababasa yung damit mo. <laughs> Yan lang, bye-bye. Good night. Yan lang. Tulog na ako na nga. <clears throat>